Mahalagang alagaan hindi lamang ang pisikal na pangangatawan kundi maging ang mental na kalusugan. Kaya naman bilang pagpapakita ng suporta, isang programa ang sinimulan sa Cauayan City Health Office two. Inilunsad kahapon, August nineteen, twenty twenty-five, ang unang araw ng free mental health consultation sa C H O two Barangay Villa Luna, Cauayan City, Isabela. Sa naging panayam ng I F M News Team kay Doctor Mary Christine Purugganan, kanyang ibinahagi na ito ay isang flagship program ng Department of Health na naglalayong palakasin ang mental health awareness. Aniya, maliban sa libreng konsultasyon, mayroon ding mga libreng gamot na ipinamimigay sa mga pasyenteng nagpapakonsulta. Dagdag pa ni Purugganan na ang mental health consultation ay isasagawa isang beses sa isang buwan at bukas ito para sa lahat ng mga Cauayeño, kaya naman inaanyayahan nito ang lahat na nangangailangan na samantalahin ang libreng serbisyong ito.
Mabuti naman po ang pagresponde ng ating mga pasyente na ipapahayag naman nila ang kanilang mga problema sa ating uh, doktor. Ang konsultasyon po sa ating uh, mental health ay uh, isasagawa sa City Health Office two every month. Masusunod po na mga buwan ay uh, second Tuesday of the uh, month uh, na isasagawa po namin itong konsultasyon na ito. Except lang kung may importanteng lakad ang ating espesyalista ay uh, mamumove ang date natin at uh, i-announce naman po through sa aming F B account po. Free consultation ito, unang-una ay uh, makakatipid po ang ating mga pasyente. Uh, libre po ang konsultasyon natin dito at meron pong mga gamot na uh, ibibigay din ng libre ang ating health facility. Uh, secondly, kapag nagpapacheck up sila sa malayong um, lugar katulad ng Tuguegarao ay uh, pwede na silang magpa-follow up check up dito. Na hindi lang po yung mga may sakit sa pag-iisip ang uh, pwedeng magpakonsulta. Pwede pong magpa-advise sa ating mga doktor kapag uh, kinakailangan po. Na uh, mental health is wealth, ika nga. Huwag po tayong mahihiya because uh, we believe na meron pa rin sa social stigma ngayon, meron pa rin ganito. Kailangan lang ay uh, huwag mahihiya na magpakonsulta para we'll be at peace with ourselves and with the environment. Mga gusto pong magpakonsulta, ito po ay hindi lang exclusive para sa mga sinasakupan ng City Health Office two, kundi sa buong Cauayan po.
Tinitiyak naman nila na mananatiling confidential ang mga impormasyon at pagkakakilanlan ng mga pasyente, kaya naman hindi dapat ikabahala ng mga ito ang pagpapakonsulta. Para sa I F M News, ako si Idol Zaira Cuntapay, Idol!
I F M News.